Right mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Uh, bale today yung ginawa ko lang dito, so bale tinapos ko kahapon, uh, tinapos ko ngayon yung uh, naiiwan nating uh, palitadahan kahapon. So ito yung uh, palitadahan natin kahapon hanggang dito. So tinapos ko na ngayong araw, ayan, para okay na. Then uh, nag-move na tayo mga master dito sa kabilang uh, side, sa kabilang uh, bakod natin. Ayan. So dito tayo mga master. So ito, uh, bale pinal ano ko, uh, inasinta ko pa siya ng uh, dalawang uh, patong. So ito ay ano pa, idiretso pa yung hollow block niyan hanggang dito. So yung uh, taas ng ating uh, bakod, so inilevel lang natin dito sa bakod na yan. So paikot yan mga master, isa pare-pares po yung uh, taas ng uh, bakod natin. Ayan. So mukha lang siya mataas uh, ano rito, uh, mukha lang siya mataas yung bakod natin dito gawa ng uh, mababa yung parting lupa natin. So pero ito yan, nilevel lang ko kanina yan. So pare-pares lang po yung taas ng bakod natin. Ayan, so almost sa two meters po yung uh, taas po. Okay. Then uh, dito naman mga master, so ito yung uh, priority ni Foreman ngayon na gawin. So yung ating mga poste rito para sa ating uh, gate at saka sa ating uh, grills. So tinapos na ni Foreman kayo ng itong palitadahan, itong uh, kabilang side. So ito kinantuhan na. Bali hindi pa siya tapos kasi ang tagal tumigas ng ating ano, uh, semento rito gawa ng uh, umulan. Ayan. So ito mga master. So sa kabila naman ito. So ito na yung susunod ni Foreman. So lahat isa pare-parehas mga master para sa kakapitan ng ating uh, grills. Ayan. Okay. Then kanina, so yung mga graba natin dito, so bali pinasako na natin. Ayan, kasi uh, magpapasok kasi, kasi magpapasok tayo ng uh, materyales para sa ating ano, uh, buhangin. So okay, nagpa-order na ulit tayo kasi kulang na ulit. So yan din ang hollow block. So ito. Ayan. So next ating uh, so next ating gagawin, uh, after natin na uh, maanuhan 'yon, Uh, mapatungan ng hollow block. So ito naman yung susunod natin. So ito naman yung asintahan natin, continuous pa rin simula rito hanggang dun sa dulo. So kahit uh, may pader na yan, so pader ng kabilang uh, bahay yan, so kailangan pa rin natin uh, magpader dito. Ayan, so hanggang dun pa sa dulo. Okay, so yun lang muna mga master build. I-update ko lang ito guys. Salamat po.